Hi guys! Andito na naman tayo sa panibagong tutorial ng mga libreng items dito sa Roblox. So ngayon guys, medyo na late tayo sa pagke-claim ng mga UGC kasi kung nakikita nyo, andito ipapakita ko sa inyo yung mga previous na mga libreng items. So ngayon ko lang to nakita guys, kaya hindi ko sila na-claim. So yung mga items pala na yun guys ay itong cake na yan, itong aura na taco, tapos itong buhok na may bonnet, etong shoulder emoji, tapos etong pera na backpack. At saka ito guys, ito ngayon yung kukunin natin. Kaso out of stock pa siya guys eh. At nagre-restock lang siya guys every 1 hour. Ayan no, negative 47 pa siya. So meron pa siyang natitirang 5,413 piraso. Kaya huwag kayong mag-alala kung out of stock ang nakalagay. May 5,400 plus pang natira guys. So pwede nyo siyang maklaim guys kung matapos nyo tong mga quest dito sa laro. So kung nakikita nyo guys, aantayin natin yan mag-reset yung stock niya kasi oras-oras eh nagre-reset yan hanggat hindi pa to nauubos yung 5,000 peraso. So sa susunod guys, ayan kung nakikita nyo, July 19 may buhok guys na UGC. Ayan no, kaya kailangan abangan nyo to guys. Ayan no, ang ganda ng buhok guys, napakahaba. So abangan nyo yan sa July 19. So dapat nyo lang gawin is laruin nyo lang tong game na to para makakuha kayo ng mga libreng gamit dito sa Roblox. So ipapakita ko pala guys yung quest. So natapos ko na yung quest ng week 1, week 2 at week 3. So yun yung mga premyo guys. Pag natapos nyo sila, eh makukuha nyo tong mga libreng gamit na to. So yung week 1 at 2, ayan pala yung mga cake guys at yung mga aura. Yung price niya. So ngayong week is etong dalawa. So kung wala kayong buhok guys at wala kayong pambili ng Robux, laruin nyo to sa July 19. So gagamit tayo ng ibang account syempre para mapakita ko sa inyo kung paano maklaim yung price nila dito. Kasi nakuha ko na yung lahat na to eh. So balik ako guys sa part 2. Bye bye!